Ito, pinakamarami ko ngayon yung halos sa gamunggo. Ito. Uh, ito yung binulaklak na to, nasa one hundred percent. Pero ito mababawasan pa ito, kung mga thirty percent lang mawawala ito. Mahuhulog yan, di naman na uh, lahat magtutuloy yan. Kahit na alaga mo sa spray yan. Ang top kill ang ginagamit namin ni Ber na pang uh, control sa mga fruit fly na yan, sa mga patakte. Nagamitan natin yan ng top kill. Ngayong uh, hindi nag-uulan, every four days nag-spray kami ni Ber. Hanggang sa umabot na ngayon talagang pag-uulan na tagulan na talaga. Hindi na tayo mag-spray niya kasi nasi-shield naman ang uh, kuwan yan, ng uh, ulan, ng basa ng ulan nitong ating mga buko na yan o. Kaya hindi na tayo kailangan pa mag-spray kapag uh, padalas ang ulan. Pero pagka walang ulan talaga, yan, spray talaga, alagaan mo para hindi tayo masingitan ng mga fruit fly. Karaniwan, ito mga kaagri, medyo dami ng mga ano ah, marami na ng mga nag-uumpisa na naman ng mga puti-puti na lumilipad, mga white fly yan mga kaagri. Siguro sa susunod naming spray, maka makapaghalo na kami. Sa top kill, maghahalo na kami ng uh, lanate na naman siguro pang uh, kontra sa mga fruit fly na yan. Malalaki na mga kaagri yung panibago nating cycle ng uh, pagpapabulaklak natin sa kalamansi. Meron na tayong mga gamais, gamunggo, matanghito, meron pang mga pailan-ilan na bulaklak, pero halos sa uh, ninety percent na ay tagtag na lahat. Kumbaga, buko na siya lahat halos. Ta ngayon, spray na naman tayo kasi dito mga nakakaraang araw ay hindi na naman umuulan. Uh, nung nakaraang linggo kasi sunod-sunod ang ulan, kaya tayo hindi tayo nag-i-spray, nakakatipid tayo kasi kapag umuulan mga kaagri, hindi tayo nakakapag-spray ng kalamansi kasi nga uh, naka-shield naman ang ulan yan sa mga insekto na mga kalaban natin sa kalamansi. At uh, nakakatipid rin tayo. Pero ngayon, pang-apat na araw na na hindi umuulan, kaya singit na tayo uli sa spray. Pero nung nakaraan pa, nung uh, last na dumating yung bagyo, yung last week, kaya nung nakalabas na yon ng uh, bansa ng Pilipinas, nakapag-spray tayo doon, tapos follow up ulit tayo ngayon. Kumbaga, buhat nung nakawala na yung uh, bagyo, ay uh, pangalawa na namin to ni Bero, yun na si Bero. Payari na rin kami, umaga na. At uh, ngayon, ang ginagawa na natin, tuwing umaga lang tayo nag-i-spray, hindi tayo pwede mag-spray ng hapon kasi mas malimit ang ulan kapag hapon. Kaya ako, tips ko lang sa mga baguhan, Mag-spray kayo umaga lang pagka mga insecticide lahat, fungicide, uh, para syempre nakatalab na bago pa man siya umulan. Ta ngayon nga, uh, papasok na nga yung tagulan, kailangan na natin gumamit ng mga sticker dyan, yung mga pampakapit sa mga ini-spray natin sa kalamansi kahit umulan. Wag lang yung sobrang lakas ng ulan ay hindi basta-basta nawawala. Pero ngayon hindi pa kami gumamit ni Ber kasi wala naman na forecast na ulan dito sa atin, sa, uh, dito sa amin sa Jaen, Nueva Ecija. Siguro mga hanggang uh, makalawa, halos walang ulan. Kaya hindi na muna kami gumamit, pero sa mga susunod na spray namin ni Ber, palagay ko gagamit na kami. Dahil uh, yun na, baka mag-umpisa na rin yung regular na ulan na yun ang uh, kuha na natin. Marami-rami na rin tayo ng mga gamais mga kagri. Ayan o. Yan, gamais yan. Ito. Lampas gamais na nga itong isa na to. Medyo una-una yung naging uh, nakatatlong uh, batch kasi yung bulaklak na to. Pero ngayon palagay ko wala na. Kasi talaga napuno na rin halos ito ng bulaklak ng mga nakakaraan na linggo. At uh, konti na lang din, ayan o. Mga hindi pa natagtag na yan. Yan na lang, konting-konti na lang. Pero pangkaraniwan talaga, ano na, oh. Halos puno na. Yan oh. Meron tayong buko sa isang sanga. one, two, three, four, five. Pangkaraniwan, lima, apat, tatlo. Napakagandang uh, ano yan mga ka-agri. Kapag kaganyan, sa isang uh, sanga, may tatlo, may apat. Ito, oh, halos kumpulan niya ito. two, four, six. Tips ko lang mga ka-agri sa mga nag-aalaga ng mga buko o yung nagpapabulaklak ngayon, nag-i-spray. Ngayong uh, papasok na ang tagulan. Kaya iwasan nyo na nag-i-spray ng hapon. Mas maganda kung umaga o madaling araw para kahit papano nakatalab yung gamot nyo, umulan man sa hapon, napakinabangan nyo ay in-spray nyo. Hindi mawawash out, hindi mahuhugasan, hindi mababanlawan ang tubig ulan. Kaya kami, hindi na kami nag-spray ngayon ng hapon. Pero dati-rate nung summer, kaya puro hapon kami nag-spray ni Ber. Dahil uh, wala naman nga ulan nung summer. Pero ngayon iba na. Iba na setup ngayon. Pag tagulan talaga. Ako recommended ko talaga puro madaling araw, umaga ang pag-spray ng uh, kalamansi.